Hello guys, welcome to my channel. For today's video ay magre-review po tayo yung tungkol sa sakit ni Dr. Willie Ong. Nakakaawa po siya. Sana pag-pray po natin ang kanyang kalagayan. Ating alamin po kung ano yung kanyang kalagayan sa ating video na po nito. Sana po panoorin niyo po at sana po matapos niyo po ang ating video. At kung magustuhan niyo naman po, i-like niyo lang po at subscribe na din po kayo. Simulan na po natin yung mga mensahe at mga kalagayan ni Dr. Willie Ong. Let's go! Hello guys! Welcome back. For today's video, hindi po tayo magkuhan, magluluto. Nagkakape po tayo habang i-review natin yung kuwan ni Dr. Willie Ong, yung napakabait na doktor, tungkol sa sakit niya. Yung mga di nga pala gano'ng nanonood ng mga ganyang kwan, ganyang mga katulad ni Dr. Willie Ong, mga doktor, mga payo na nasa YouTube siya. Yung kung di ka followers, eh ito, alamin natin kung ano yung condition ni Dr. Willie Ong, yung isa sa pinakamabait na doktor na naglilingkod sa ating bayan. Pero parang nawalan siya ng pag-asa dahil sa mga basher na ginagawa. Wala nang ginagawa sa inyo ang doktor, binabash niyo pa. Nagbibigay na nga siya ng payo sa atin kung paano mapapabuti ang ating kalusugan, pero kayo bash pa ng bash. Oo, tamang hindi nanalo si Dr. Willie Ong. Pero hindi nyo lang kailangan i-bash ng i-bash. Ito, tingnan natin ng kanya guys. Kwento. Ayan po siya.
Kamusta po sa mahal kong followers? How are you? Update ko lang po kayo sa condition ko, ha?
Guys, isa ako sa followers ni Dr. Willie Ong.
Walang iyakan muna, buhay pa naman ako. So today, ginagawa ko tong video, September 11, 2024. What time is it? 11 a.m. Okay, 10 a.m. Dito parang may transformation po sa akin. Hindi ko alam, parang, alam niyo, gabi-gabi, parang may pumapasok na spirito dito. Hindi ko alam ano nangyayari. At meron ako mga nakikita at kukwento ko sa inyo. Sabi nga nila, yung mga may cancer patients, I have sarcoma.
Ayan.
Para sa mga doktor, you can
Guys, sa kung pala ng pangalan ng cancer ni Dr. Willie Ong, sarcoma. Sarcoma cancer. Yung about yata, ay doon yata siya tinubuan sa may bandang kanya, may abdominals. Patuloy po natin ang kanyang Salaysayin.
Use me as your case study din. Ha? Okay lang po, hindi ako magagalit.
Ayun. Yung pinapahintulutan niya daw na yung ibang doktor na pag-aralan yung kaso niya sa pagkakaroon ng sakit ng cancer sa sarcoma. Kaya nagbibigay po siya ng pahintulot. Tingnan niyo, basahin, pakinggan ulit natin.
I will allow it. Use Doc Willie Ong
Oo. Ina-allow niya daw po yung paggamit ng case study ng sa kanyang sakit. Hindi po daw siya magagalit. Nagbibigay po daw siya ng permiso.
case study. Ganito yan. My diagnosis is sarcoma. One of the most hardest cancer to treat. It is
Guys, sarcoma pala yung pinaka-cancer na pinakamahirap gamutin. Yung sinasabi ni Dr. Willie Ong. Ang size ng sarcoma niya ay 16 by 12 by 13. Ayan. Ikaw natin siya.
16 centimeter by 12 centimeter by 13 centimeter hidden inside my abdomen.
Hidden inside my
The cancer situated itself in a very tricky and devious manner. It started from the T10, T11 spine. It grew to 16 centimeters. This sarcoma, it is so destructive. It blocked half of my esophagus. See, it is hard to swallow.
Guys, parang nahihirapan na siyang gumawa yung lumunok dahil yung mga iniinom niya o kinakain niya, binablock na daw pala. Bali na sa, pumapala siya malapit sa esophagus. Yung kanya, yung sakit niya na cancer, yung sarcoma. Patuloy po natin. Tingnan nyo, hirap siyang gumawa, no?
Ayaw pumasok.
Bali kung nahihirapan siya talaga po.
Bukod sa hindi ko tinatawag na salbahe ang cancer. Binalak niya yung esophagus ko.
Esophagus niya daw, oh. Bali parang naiipit na.
Tapos ang ginawa ng sarcoma, inipit niya yung aking right atrium. It also blocked my right atrium, almost compressing my heart. Look at my face. And worst of all, you know what happened? This sarcoma is almost closing my inferior vena cava, my feet, grade 3 edema, 250 yesterday to big visualization.
Grade 1. Grade 1.
Guys, umuulan na naman po. Ayan. Lakas na naman ng ulan. Habang nagre-review tayo dito sa mabuti nating doktor na si Dr. Willie Ong. Ayan, play ulit natin.
Absolutely. It's a big institute. It's a big
Guys, papaiksi na po natin yung video niya. Pero alamin natin itong mga sinabi niya pang iba. Mga mensahe niya. Ito guys.
It's not about issue about cancer. Wala po. Parang God so po. You judge, you bash, so sa akin lang ha, if you pray for me, I can get well. If you keep on bashing, I will die.
Ayun. Sabi niya dito guys, yung pag pinag-pray niyo daw siya, maaari daw siyang gumaling.
I think
Pero pag patuloy niyo daw siyang binabas, lalo kayo mga basher kayo, na wala naman kayong maitulong, bash kayo ng bash, eh mapapadali daw ang kamatayan niya. Iyon sinasabi ni Dr. Willie Ong sa kanyang pahiwatig na video. Kung sakaling hindi niyo po napanood, panoorin niyo po sa YouTube channel niya. Kung gusto niyo po makakuha ng full videos nito. Kaya po pala siya nagkaroon ng parang nagsimula yung kanya, cancer niya yan, dahil sa stress. Sa stress sa mga bashing. Sa mga basher niya. Ayan ako, mababasa niyo. Oh. Oh. From the bashing I got from 2022, become nung Vice President campaign pa siya. Marami nagbabas sa kanya. Mga walang kwentang tao. Wala naman na itutulong din sila. Binabas pa nila si Dr. Willie Ong. Guys, pause ko muna tong ating video kasi malakas po ang ulan. Hindi po talaga kaya natin makapag-review. For the meantime, ito muna po. Hello guys, continue ng ating videos.
negative emotion from all the hurt, from all the bashing I got from the 2022 vice presidential campaign.
Ayan, si Dr. Willie Ong. Pakinggan niyo po kanya sinasabi.
I got so many bashing. I just ran for vice president. What did I do wrong?
Ayan.
I did not do anything wrong. I love
Oh. Wala daw naman siyang ginagawang mali. Bakit binabash niyo pa? Kayong mga hinayupak na basher kayo.
Wala naman kayo naitutulong sa kapwa nyo. Di katulad ni Dr. Willie Ong, nagbibigay ng mga payo tungkol sa health tips. Binabas nyo pa. Humabol na lang yung tao para maglingkod. Eh kayo, bas ng bas pa rin. Mga impacto kayo talaga, oh. Kung sino ka mang nagbabas ka, wala kang konsensya sa pinaggagawa mong comment-comment, bashing-bashing ka. Pagpatuloy po natin ang kwento ni Dr. Willie Ong. Pakinggan natin siya.
Every one of you. I'm doing this for the Philippines. Di ba may kasabihan tayo? Ang mamatay ng dahil sa'yo is the Filipino worth dying for. Gusto ko tumakbo, pero paano ka tatakbo? Sabi ng doktor ko, kaya na, hindi ka na makakahabol. You have no
Ngayon, wala na siyang pag-asa humabol, guys. Kasi nga, <coughs> excuse me, dahil sa nangyaring sakit niya, na nagkaroon siya ng cancer. Eh, gusto niya po talagang humabol para maglingkod, pero wala na siyang pag-asa humabol dahil sa kanyang kondisyon. Pakinggan ulit natin sinasabi niya.
I need 2 to 3 months before they say if I will live or I will die. I was close to death 2, 3, 4, 5 times. I was having visions of war already. They say I was delirious. They say I was insane. I had many, many mental exams. So in the book, what you do if you have cancer patient.
Ang dami niya daw pinagdaan ng examination.
You have to try and try, get the best doctor, get the best diagnosis, wherever in the world, US, UK, wherever you go. Nahihiya, I'm just ashamed. You know why? Because I'm lucky to have some money and people supporting me. You know my medicines, how expensive? I'm taking meropenem, carbapenem, one of the highest antibiotics. But our countrymen are very poor. They do not have health care. They are just dying there from the corruption of politicians. I'm sorry.
Ayan guys, yung sinabi niya. Dito sinabi niya sa message niya dito na talaga ang Pilipinas ay corrupt. Lalo yung mga politician na nanunungkulan. Pakinggan natin.
Nakita nyo, why is my voice like this? Why is my voice like this? Wala na ako voice. Na-dry na ako. Paos na ako. The old Willie, the old Doc Willie is gone. The one Doc Willie is gone. This is the new Doc Willie. This is the matatag Doc Willie Ong.
Kaya pagsabihin nyo, duwag at paltok si Doc Willie, luma ha. Iba na to. Pasensya na po mga politiko. Masasagasahan ko na kayo eh. Anyway, pa ako. Pagat ko dila ko, mas mali siguro.
Ay, guys, pakinggan niyo sinabi niya ha.
Iba na to. Pasensya na po mga politiko.
Oh, mga politiko.
Masasagasahan ko na kayo eh. Anyway, pa ako.
Ayun, ayun.
Pagat ko dila ko.
Ayun guys ha, tingnan nyo.
Anyway, I'm dying. I don't care. I don't care. I will tell you the truth. Politicians are corrupt.
Ah. Guys, narinig nyo ba? Politician is are corrupt, are corrupt. Ayan, pakinggan nyo ha. Ulitin natin.
Politicians are corrupt.
Bakit kaya nasabi ni Dr. Willie Ong to?
Sorry po kaibigan ko kayo lahat. Pasensya na po. Nagkakavision ako kagabi.
Pero humingi po siya ng pasensya.
I asked my doctor, every night I dream there is a black hand trying to attack me. You can say I am crazy, okay lang. I do not have fear anymore. I don't care if you bash or like me anymore. I will tell you the truth. I can drink dito.
Ayun guys, nahirapan na siya oh.
Sana drama na lang to.
Sana drama na lang daw to.
Sana TV show na lang. All these food, they taste like metal. This watermelon for you tastes ordinary, but for me,
Hindi na siya maka-taste ng maayos.
watermelon and dragon fruit for bowel movement. That is the correct process of healing. You should defecate, pass your bowels, and urinate every day. Get all the toxins out. You know what my doctor said?
So guys, hanapin natin yung may sinasabi siya ditong mensahe.
You can eat anything. You have cancer, you try to eat.
Teka lang.
To live. I love yen, yes. Live or die. Die. Ang gagaling. Naiiyak ako. I was crying because they had the best health care. Our Filipinos have no health care. This is the new Doc Willie. Sorry for those watching. I have to do this.
Ayan guys, panoorin nyo.
This is my mission. Live or die.
I will be true to myself. The only reason to live is I love my daughter, Catherine. I want to live. I love Yen Yen. I love Jelly. I love Lisa. I love Ryan. I love Mark. I love all the nurses here. I also love all the politicians here. You are my friends.
Ayan, pakinggan nyo guys yung sinasabi ni Dr.
Di ba kaibigan tayo?
Willie Ong.
Namamatay yung mahihirap natin. Everything I do, I do for you. Ako na ang pinakamalinis na ginagawa. Binababoy niyo pa.
Ayun.
May isang basher nagsabi sa akin, Doc Willie, even if you run 10 times again and again, you
Oh, popos lang natin to ha. Shout out sa basher ni Dr. Willie Ong ha. Isa kang impacto. Ako nagsasabi sa iyo kahit makarating sa ito. Wala namang ginagawa sa iyo masama si Dr. Willie Ong, bash ka ng bash.
will lose again and again and again. What did I do to you? Why do you hate me so much? What did I do? I never attacked Duterte. I never attacked BBM. I never attacked Mary. I never attacked Kiko. I'm nice to them. I interview them. Is the politics just a game?
<coughs> Excuse me.
What is happening to me? I will tell you what is happening. In the past few days, parang marami ako napapanaginipan kasi. I saw my mom who is died. My mom died, nandun siya. At kinukuha na niya ako eh. All my 60 years old, I serve Filipino people. Lahat ng charity, all my charity work in Salamat Doc, in Makabayan Doctor, in doing charity work in Pasay, Filipino Chinese for 25 years. We always give it to the Filipinos. We will talk medicine.
So guys, hanggang dito na lang po yung ating review kay Dr.
They say I'm crazy, but
Willie Ong. Sana pagdasal po natin siya kahit papaano makatulong ang ating dasal sa kanyang paggaling.
my serum ammonia is normal. Ano ba naramdaman ko ngayon, Lisa?
Hanggang dito na lang guys.
Parang nanginginig yung buong katawan ko.
Follow nyo lang siya sa YouTube channel niya para ma-update po kayo sa kanyang kalagayan.
Anyway, I will decide if I put out this video or not. Pero this is how I feel.
Just pray na lang po kay Dr. Willie Ong.
If I do not put out this video, I will just die.
Hanggang dito na lang guys. Bye-bye you.
The news will